Dito sa likod bahay, may mga puno dyan na pwede mong gawing gulay. Katulad nito, yan ay isang uri ng kamansi.
Yan, masarap ito lang.
Masarap siyang ginataan at lagyan ng baboy.
Saka saka
At yung puno na yan, laging namumunga yan. Hindi nawawala ng bunga yan pag matubig siya. Kasi yung likod ng bahay namin, laging basa yan kasi mayroon siyang irrigation dyan sa likod. Kapag nagpapakawala sa irrigation, yung tinatanggal yung harang doon sa butas para dumalo yung tubig. Yan. Kaya masagana mamunga yan. At yung bundok na makikita nyo dyan, eh, mababa lang yan. At inakyat ko na yan dyan sa taas. Wala pang ilang minuto, andyan ka na sa tuktok. Yang bundok na yan, eh, hindi naman talaga siya totally bundok nun. Patag din siya. Kaso, syempre, yung binablasting, di ba? Yung kinakrusher na bundok, yung mga bato na hindi na nila magagamit sa paggawa ng semento, diyan nila tinatambak. Kaya yan katagalan, naging ganyan siya at tinubuan ng mga puno-puno at mga damo. At maraming ahas din dyan. Nung umakyat kami dyan, eh, masyadong masukal dyan kasi mabato yan eh. Halos kadalasan na nakatira dyan eh yung Philippine Cobra. Diyan nga rin pala ako nangunguha ng mga suso, yung suso na kumakain lang ng mga dahon. At yan, kita mo mabilis mabuhay yung ating kamansi na puno. Once na nalaglag yung bunga niyan, ayun, magulang na yan, pahinog na yan. Kahit hindi mo siya itanim yan, kusang tutubo na yan dyan. Kaya walang kahirap-hirap kapag nagtanim ganyan.
Ngayon, kahit wala ng ulan, Sabi natin na safety
At kita nyo yung likod ng ating kulungan na medyo masukal pa siya. Kaya sa mga alaga natin na mga manok, hindi tayo nagkakampante kasi mamaya biglang pasukin ng ahas, eh, mangain sila ng mga sisiw.
natin na buli na gumagala dito lang yan sa paligid natin.
Dati nga mga lods,
Tayo ng safety
may nakapasok dyan na cobra. Kasi alam mo na, pag malamig yung panahon, yun ang gustong-gusto ng mga ahas eh. At saka yung pinupuntahan lagi ng mga mababait na alaga.
hanggang ito yung mga kasama natin na
Yan. Diyan madalas sa tumambay yung mga ahas kasi yun yung pagkain nila. Kaya pag lalabas tayo dyan sa likod, eh, tinitingnan muna natin yung mga ila-ilalim, yung paligid. Mahirap na kasi mamaya nakatambay lang dyan, eh, matuklaw pa tayo.
yan yung puno natin, yung bulaklak nito.
Itong puno na to, yan, pinutol ko na siya kasi tumataas at tumataas naman siya. Yung bulaklak pala niyan, eh, nagugulay. Ang tawag dyan, katuray. Yung katuray na niya, sarap niya na ikilaw at hinahalo rin sa munggo.
So, may nakita tayo dito na mga
Pero huwag kayong madalas kumain yan kung kayo kumakain yan kasi mabilis makapagpababa ng dugo yan.
natin nakapalita yung tayo. Kaya yung ating mga alagang manok nabubulabog.
Diyan sa paligid natin mga lods, kita nyo yung asukal doon, madamo doon. Meron naman tayong nakaharang dyan na net. Ayan, no. Kung makikita nyo, may net dyan nakaharang. Kaya medyo pag umano yung ahas dyan, maalangan pa rin kasi matatrap siya dyan. Kaya medyo sinisafety natin yung mga alaga kasi mahirap na.
Ito,
Matagal natin inalagaan yung ating mga manok dyan.
kaya
Tapos isang tuklaw lang, mawawala agad. Yan yung ating inahin pala at kinulong na natin kasi mahirap nang makakain din ng lason.
lagi siya.
Eh, ilan na lang natira yan, kaya mas minabutan natin na ikulong na lang natin.
Yan yung ating bulik, ang pinalis na uli natin kasi natuwa tayo dun sa laro nung anak niyang bulik. Nakita ko siya ng potential, kaya yung ating tapi, tinabi muna natin at yung bulik ang isinalang uli natin. Kasi dun sa anak ng tapi, medyo nakulangan pa ako sa laro niya. Yan yung anak ng tapi niya. Di ko pa nakitaan ng magandang laro eh. Pero okay naman siya. Ang problema, yung gustong-gustong laro, hinahanap ko sa kanya, eh hindi ko pa nakikita.